Ma'am, ulit, andito na si Carlo, dumating na siya. So, siya na yung natira. So, one-on-one na to. <laughs> One-on-one na yung usapan namin. So, tatanungin ko siya kung kumusta siya, anong sitwasyon ng pag-aaral niya, may problema ba, ano yung kurso, mula sa kanya mismo. So, muli, eto na naman po ako, ma'am. Si Carlo naman po. Okay. Ngayon, eto na siya.
Hello po, ma'am. Good afternoon po. I am Carlo B. Isidro from Sitio Malasa, Anupol, Bamban, Tarlac.
Ngayon, Carlo, kumusta ka?
Okay naman po.
May problema ba sa school?
Hindi, parang hindi naman po ano, problema 'to, pero lagi ko pong nararamdaman na parang feel ko na homesick ako. Nagiging ano po 'yun, parang ayun po yung nagiging reason kung bakit parang Opo.
Pinanghinaan ka ng loob? Okay. Ganun talaga, Carlo, no? Huwag kang papadala sa homesick mo, sa nalulungkot ka. Kasi ang motivation mo dyan, yung makatapos ka.
Hmm.
Okay? Pag pinabayaan mo na ganun yung pakiramdam mo, Carlo, maniwala ka sa akin, hindi ka matatapos. At darating yung time na magsusorry ka sa akin o kay Ma'am Marlo, no. Hindi namin tatanggapin yung sorry mo kasi ang mangyayari, mag-sorry ka sa sarili mo. Bakit ko sinabing sa sarili mo ka mag-sorry, hindi sa amin? Kasi hindi namin kinabukasan yung isasaalang-alang mo kung sakaling panghinaan ka na ng loob mo, na mawalan ka na ng determinasyon na makatapos dahil nahuhomesick ka. Lagi mong tandaan, Carlo, na ang pag-aaral mo, pag nakatapos ka, ang makikinabang niyan ikaw. Okay? Yan yung future goals mo, anak. Naintindihan mo?
Opo.
So, labanan mo yung homesick na yan. 4 na taon lang, Carlo, tapos ka na. Okay?
Opo.
Nakakaisang taon ka na, Carlo.
May way na nga po ako kung paano ko maano 'to, eh, ano, masosolusyonan. Like ano po, nakikipag-usap na po ako sa mga ano ngayon, sa mga kaklase ko. Dati po kasi parang nahiya po ako makipag-socialize. Yung ano, like may activity mo, hindi po ako makikipag-usap.
Mm.
Ano, kapag sa chat lang po, dun po ako nag-aano. Ko opo.
Nagre-response. Ah, okay.
Kasi Opo.
So, tanggalin mo 'yon. Kasi importante yung makipag-mingle ka. Oo, yung piliin mo lang yung tamang kaibigan ano, kasi baka naman mamaya iba yung mapili mong kaibigan na mapahamak ka.
Opo.
Lalo na na malayo kayo sa amin, 'no?
Opo.
Ang layo ng Pisao sa Bamban, 'no? Pagdating doon ikaw lang mag-isa.
Opo.
Kumbaga yung motivation mo na lang, eh, kailangan makatapos ako.
Naalala ko nga po, eh, nung kailan yung week, yung ngayon lang po 'to, nag-chat po ako kay Ate Ano po kasi yung pangalan ng isa dito, yung Ate Mylene.
Oo.
Nag-chat po ako sa kanya, sabi ko, "Ate Mylene, pwede po bang pumunta sa inyo? Nandiyan po ba kayo sa dorm?" Dahil ano nga po, hindi ko na po kaya niyan na ano, parang ano na po ako niyan, umiiyak na po talaga ako sobra.
Hmm. Hmm.
Dahil sobrang natatakot na po ako. Pero yung mga naka-dorm ko naman po dun, friendly naman po sila, like ano, ina-approach naman po nila ako na ano.
Hmm. Hmm. Siguro, isa 'yan sa pwede nating solusyonan pagdating ng panahon. Kapag dumami kayo sa Pisao, siguro pwede nating i-request kay Ma'am Maluna kung pupuwede kumuha na lang ng isang bahay na dun na lang kayo lahat, 'no?
Opo, may Opo.
Tapos yung payment sa yung 300 pesos na load niyo, pakabit na lang natin ng internet.
Sa Opo.
So, at least dun, meron kayong internet sa bahay niyo.
Opo.
Na ilan kayo? Oh, 3, 6, 9, 12, 15. So, kakasya para pakabit na lang ng internet. Kasi kung tig-i-800 yon yung sa boarding house niyo, di ba?
Opo.
Ah, at least pagsama-samahin na lang natin yon kung ilan kayo, di makakakuha tayo ng bahay doon kung saan makakasama mo yung mga kasama mo taga Malasa.
Opo, mas maano po, mas makilala kilala ko po sila niyan kasi.
Hindi ka na maiilang, hindi iba yung pakiramdam mo, 'no?
Opo.
Okay, so besides doon sa naho-homesick ka, kumusta yung pag-aaral, Carlo?
Ah, nape-pressure lang po ako dahil dun sa ay yung mga prof po, grabe po sila like yung quiz po.
Hmm.
Yung quiz po kasi nila ano, meron pong gan'tong prof, ah, pina-quiz po kami nila ng 30 items tapos alam niyo po per item ano lang siya 10 seconds.
Hmm.
Tapos ano, mahirap po yung question.
Hmm.
Na ano po ako dun, di ko po alam kung oh, na-half ko lang po siguro yung score.
Hmm. So, sa tingin mo papasa ka, Carlo?
Opo, kaya papasa po.
Okay. So, yung determinasyon sa pag-aaral nandun pa rin?
Opo.
Okay. So, ano yung motivations mo sa pag-aaral?
Ay yung Ano, yung family po kasi inisip ko po yung ano, magiging future namin kung hindi ako makakapagtapos parang wala kasi nakikitira lang rin po kami ngayon.
Hmm.
Ang hirap po kasi yung papa ko po nag-construction worker.
Hmm.
Parang wala po kaming patutunguhan sa buhay kaya nagsisikap po ako na makatapos, gano'n.
Hmm. Okay. Ano yung kurso mo kasi, Carlo?
Bachelor of Science in Agricultural and Biosystem Engineering.
Okay. So, kumusta yung kurso mo? Nag-enjoy ka ba?
At first po, hindi po ako nag-e-enjoy kasi po alam niyo naman po na tita na hindi ko po first choice yun. Yung first choice ko po is civil engineering kaso nga lang hindi naka ano, tawag dun, naubos po yung slot dun kaya napunta po ako sa second choice.
Hmm. Hmm.
Yung ano lang po, tapos Yung first day po parang ano, yung tinatamad po talaga ako mag-ano niyan, tita, dahil 'di ba sabi ko nga po sa inyo hindi ko po yung gusto yung course na yun, parang napipilitan lang ako.
Mm. Hmm.
Tapos yung ano, parang tinamad po ako mag-aral, like hindi ako nagre-review niyon yung midterm. Bumagsak po ako sa ano, dalawang subject na midterm po dahil di po ako nag-review dahil na-pressure nga po ako dahil ano, wala po akong gana mag-aral.
Hmm.
Tapos yung napag-isip-isip ko po, lagi ko pong inisip niya na ano na lang po kayang isipin ng ano, yung mga nagpapaaral sa'kin.
Hmm.
Tapos yun po, parang nahabag po ako tapos yung finals na po, ano po, yun binawi ko lahat, ano, napasa ko po lahat, mga high score po yung mga ano ko.
Ah, very good.
Kaso nga lang yung tita, nakita niyo naman po 'di ba 2.9 ano kay 'pag ano po kasi, kahit pasado ka po dun sa finals, kahit sa mga quizzes, basta may sobrang mababa kang ano dun sa midterm kasi mga major exam po yun, ang laki po ng hatak.
Hmm. Ah, gano'n.
Opo.
Pero papasa ka?
Oh, 'di ba nakapasa naman po?
Oo, hindi ka bumagsak ano?
Opo.
Okey. So, sa tingin mo matatapos mo yung kursong 'to?
Opo.
Okey, good. So yung motivation mo yung parents, yung pamilya mo?
Opo.
Okey. So, nakita mo yung hirap ng buhay nila 'no? Mag-aral kang maigi, pagbutihin mo yung pag-aaral mo, magsikap ka kasi yan lang yung pwede mo ipagmalaki pagdating ng panahon, na titulado ka, may pinag-aralan ka, at pwede kang maghanap ng trabaho na maayos na makakatulong sa pamilya mo.
Ah.
Na pagdating ng panahon, eh, baka pwede mong pag-aralin yung kapatid mo. 'Di ba may kapatid ka pang maliit?
Opo.
Hmm. So, 'pag nakatapos ka, pag-aralin mo rin naman yung kapatid mo para naman kahit may edad na yung mga magulang mo makikita niya na, "Ay, yung mga anak ko nakatapos ng college." Iba yung pakiramdam. Nakita ko na 'yan nung mag-graduate si Rica, si Tintin, at saka si Francis, kung gaano kasaya yung mga magulang nila. Tsaka proud na proud sila sa mga anak nila.
Hmm.
Okey? So, mag-focus ka, isipin mo yung kinabukasan mo. Wag mong hayaan yung nalulungkot ka na ano, kasi pagka gano'n yung pakiramdam mo, may posibilidad hihinto ka, anak.
Opo. Na ano naman po ngayon, eh, na parang binabago ko po yung personality ko. Meron po kasi akong ano, eh, parang kaya ko pong baguhin ay kaya ko pong kontrolin yung emotion ko, gano'n.
Mm.
Tapos gano'n po.
Hmm, okey. So, kumusta yung pag-aaral mo, maayos ba?
Opo, maayos naman po, tita.
Okey, so good. Ano yung mga issues mo ngayon sa school?
Ayun nga lang po yung parang lack of communication sa ano, family.
Ah, okey.
Kasi ano, parang yung family ko po kasi, yung parents ko ano, wala po silang moral support sa'kin.
Bakit?
Hindi man po nila ako tinatawagan kapag nandun po ako sa dorm, hindi man po nila ako tinatawagan, gano'n. Yung kamusta-kamusta po.
Hmm, kasi wala silang phone, 'di ba?
Opo.
Paano ka nga naman nila tatawagan kung wala silang phone?
Opo.
'Di ba? Pero 'wag mo isipin 'yon. Ang isipin mo lagi yung kung paano ka. Okey? Kasi pagdating ng panahon, Maibabalik mo sa kanila yung kabutihan nila sa'yo. Kung ano may pagkukulang nila, walang perpektong tao. No? So, kung may pagkukulang man yung pamilya natin, walang perpekto. Ang importante dyan, gawin mo ang kaya mo para sa kinabukasan mo. Na para pagdating ng panahon, matulungan mo yung pamilya mo.
Opo, tita.
Naintindihan mo, Carlo? Okay. So, ilang years pa kasi ang bubunuin natin?
Ano po, 3 years and half po.
And a half pa, no?
Opo.
Kasi nakaka one sem ka pa lang, ano?
Opo, 3 years and 5 months na lang po.
Okay. So, malapit na, anak ko.
Kasi na Opo.
Isipin mo na lang nag-abroad ka. Okay? Hindi yung, wag mo ka pa dadala sa namimiss mo yung pamilya mo, no, na malungkot ka.
Opo.
So, ilang araw ka pumapasok sa isang linggo?
6 days po. Kasi may pasok po kami ng